Hi everyone, it's not me again, it's Uncle Day. So dili sa kita ang makita karon sa video mga day kay it's day ni Uncle karon, mao day ni ang ganap ni Uncle karong adlaw while nag-abroad siya.
What?
So sa mga wala pa nakabalo mga day, yes, nag-abroad day si Uncle dito sa Lala mga day, mauna yung mga kauban mga day o mga karyador pod. Unya kani isa ka kauban ni Uncle mga day kay marites jud kaayo, so gibarugan jud niya iyang kabayo mga day kay gilili niya og nabay harvester sa unahan. Lisura jud ani mag voice over ta mga day oy, nya daghan bitaw mag-chat no, mawala jud atong nahuna nga gitigom unta para aning voice over nato kabuntalag saon pa kay ta mag voice over kay tapulan lagi kay ta. Tungod aning trabaho nga pagpangariada ni Uncle mga day kay mao naman jud ni among panginabuhi diri sa mua, diri ra jud siya nakabalo sa mga lugar diri sa Lanao del Norte. So bali di man gud ni si Uncle taga diri, taga Visayas jud ni siya. Bali ako mo'y taga diri sa Lanao del Norte. Mura pa noon siya siya mo'y taga diri no, kay naswitik na siya sa ubang lugar diri sa Lanao del Norte. Kita nga taga diri wa jud tay alam mga day. Ug tungod aning pagpangariada mga day, daghan na pud siya nakaila nga mga tawo. Bisag ingon ani lang ang trabaho sa akong bana mga day, maka-proud kaayo no, kay dili man jud siya pilian og trabaho, motrabaho jud siya para sa iyahang pamilya. Kahit nagkalubong-lubong na si Manoy sa lapok mga day, hala birada lang gyapon si Uncle para lang jud sa pamilya mga day. So mao nang usahay mga day nga magabin ana siya, mabalaka jud kay ko ana niya dili pa siya muguho dito sa dalan mga day. Ug diri sa nato putlo ni ako ang pag voice over mga day ha, kay lisod kayo magsigeg voice over mga day nga walay sulod imong auto kay disturbo kay nay magchat na. Unya na pod imong anak magsige pangutana mga day ug unsay answer sa iyang assignment mga day. So nalilibog talaga ako sa aking pag voice over mga day, mao nang putlo na lang nato ni diri ra ni taman. Unya hangyo lang pod ko, tan-awa pod ninyo ni, i-like pod dayon humna pod taon ni ha, palihog lang kay di man pud ko madato anang inyo niyang humnon day mo react mo ra sa akong video. At ni Uncle pala, mag-ingat ka palagi dyan sa iyong trabaho, alagaan mo yan si Manoy kasi nanimaho na yang lapok dong.
Oh no!